Sus, marites kaayo ang akong partner.
Na daw day, di nakakatulog ana day kay <laughs> hindi na na day kay humot man kaayo na. <laughs> Samok gid. Ayo, Angie.
Sulod, kinsa na?
Kuy day, ang imong amiga day, si Marilyn, musuod jud ko day ha.
Sige dayon, lingkod maring.
Uy, lingkod day. Hala day,
Kumusta naman ka?
Maayo day, gwapa gihapon. Hala day, uy, gitinuod gid nimo nagamit ka sa product sa AGN day.
Kabalo ka, one month na ko nagamit ani. Unya, grabe kayo ang effect sa akong face. As in, sus, gwapa jud kay Griso.
Sus day, tinuod jud day katong pagkita nato des ni aging bulan day. Grabe ka kunot pa na imong mga wrinkles day. Ya karon.
Tinuod gyud kay karon. Sus, grabe na wala na ko wrinkles tapos kanang fresh na kayo akong look.
Nya daw bi, kamusta man si Vana day? Nimo day.
Ay sus. Nalipay jud kaayo siya kay ngano na kuan na daw ko. Murag na in love siya samot kay gwapa na daw ko tungod sa AGN. Sus, di, na-addict na gid ko og gamit. Tanan product ako gyud gi ano ginagamit.
Sus mao ba day, sus malipay na gito si Madam Eileen ana imong gibuhat day. Unya day.
Isa pa, akong mga friends pod nagpalit na ani kay akong gipasulay sila.
Hala day, maayo gid kay na imong gibuhat day kay para gyud mo samot pa gyud tag kasikat ang AGN day nana nga ang AGN dili lang na siya ingon pasikat day ha, pagwapa gyud proven ang tested na natong duha day.
Oo. Kay ngano, labi na ang ilahang sunscreen ay sus. Mura na gid ka og kanang mugawas bitaw ta, dili na ta kailangan mag-powder kay tungod sa sunscreen ay effective gid kaayo siya.
Gwapa jud kaayo, day. Hindi kay powder finish baya ang atong mga kuan day ang sunscreen, labi na ang atong placenta, so gwapa gyud kay na sa atong naong.
Tinuod
Unya unsa na may imong gihimo din ha karon?
So ako nahuman ako og toner, human ako, then nag-apply na ko og serum. So kani atong unahon gyud dapat day kay
Mao gyud na day mo na pa anti-aging kawala gyud na sa mga wrinkles, sa mga dark spot.
Bantog ra lagi kay sus.
Pahugot pud na sa naong day, pahugot na sa edad.
Tinuod gyud. Tsaka isa pa, ilang packaging is dako siya.
Ingon ba ako nimo 3 to 4 months ay gid na siya mahurot, sulit kay na sa imong gibayaran.
Tinawa, mag-apply pa lang gani ka, ma-feel na gid nimo ang softness sa imong skin. So next na po, si placenta, ay no, si gel cream. Ang akong usual gid nga ginagamit, si gel cream din, si placenta.
Ah, maayo ni Sulit gid ka.
So, kailangan lang siya
Nisunod
Nisunod ko sa imo na delikado. Pero kabalo ko sa one month na ko nga paggamit, wala gyud no, wala gyud siya eh, kuan sa akong face. Wala gyud mga reaction.
Maayo kay ni siyempre kay organic ba ya atong product, day. So hiyang jud ta ana.
Good yun. As in, kabalo ka ba? Naa pa gyud ay may product nga kanang para sa atong mga personal or private part.
Sus, day, nakalimot ko ingon ana nimo, day.
Kay nakita na ako sa Gaisano na ani. So nag-avail na lang ko dayon ko. Kabalo ka sus marites kayo ang akong partner.
Na David, day, di nakakatulog ana, day, kay <laughs> hindi na mo na, day, kay humot man kaayo na. <laughs> Samok gid kay na siya makatawa.
Lagi kabalo ka kanang one week pa lang ko nga nag-try ani, as in humot ay uy, humot kay siya gamiton.
Humot gyud kay
Cool pa gyud siya para sa atong kuan.
So, karon kay nakaseminar naman gid ka sa AGN sa mga product, ayo ba kalimot sa Marites ana sa mga silingan nimo mga friends ha? Kay para maka-benefits.
Daghan na gyud nag-order. Daghan na nag-order sa ako ah. Siguro puhon magkuan ako sa imo, mag-message ako sa imo basig daghan kayo mag-order, so mo direct na lang ko sa imo ha para makales siguro, di ba?
So pwede ra gyud kay ka mag-reseller ana, day. So sige, mo na to akong tuyo, makimarites ra ko ba kung nagamit na gyud ka sa AGN.
Sus, grabe gyud one month. Karon pa ulahi ra gyud kayo ka one month na ko nagamit, adik na jud ko.
Ay, so mao ba? O sige, mao ra to, day.
Okay.
Bye.